Tulong-tulong ang mga guro, mga estudyante at kanilang mga magulang para ihanda sa darating na pasukan sa Hunyo 2 ang mga paaralan. Yan po'y bilang bahagi ng Brigada Eskwela. Nakatutok si Mark Salazar.
Pininturahan ang mga dingding, inayos ang mga upuan at nilinis ang mga sahig. Kanya-kanyang toka ang mga estudyante, guro at magulang sa Brigada Eskwela sa Dalandanan National High School sa Valenzuela City. Bukod sa pagsasaayos ng mga gamit, nagsagawa rin ng earthquake drill.
We are focusing sa disaster preparedness and disaster resiliency. Talagang binigyan natin din yung mag-drill, kung paano mag-behave and react yung ating mga bata at mga guro, yung ating mga paaralan in case mayroon, God forbid, kalamidad, disaster, fire.
Sa Brigada Eskwela naman sa Macario High School sa Caloocan, hindi lang mga magulang, estudyante at guro ang tumulong sa paglilinis, kundi maging ang Kapuso Stars na si Ruru Madrid at Ash Nordstrom.
Mga estudyante nga po kami, kaya para po sa amin talagang nakakatulong rin po kami sa mga katulad po namin estudyante.
Ito po yung first Brigada Eskwela na pinuntahan namin, kaya thankful rin kami.
Tumulong din ang mga pulis at sundalo sa paglilinis ng mga classroom sa Ilocos Norte. Habang sa Capiz naman, nagkaroon pa ng fun walk at Zumba para maging mas masigla ang kanilang Brigada Eskwela. Hindi naman natuloy ang Brigada Eskwela sa ilang silid-aralan sa Zamboanga City dahil ginagawa pa itong evacuation center ng mga nasunugan. Sinabihan na ang mga evacuee na huling araw na nila ito doon. Ayon sa DepEd, malaki raw ang kanilang natitipid dahil sa voluntaryong pagsasaayos ng mga classroom.
Ginagawa po natin ito since 2003. Nung nakaraang taon, humigit kumulang 6.9 million volunteers po ang ating tinatayang tumulong sa ating Brigada Eskwela. More or less 2 billion pesos po ang ating natipid.
Tatagal ang Brigada Eskwela hanggang May 24. Sa mga nais magpaabot ng tulong, mangyaring makipag-ugnayan lang sa DepEd Action Center. Mark Salazar, nakatutok, 24 Oras.